Samantala, posibleng maharap sa kasong administratibo at kriminal ang mga security guards at doktor sa Asian Hospital. Ito'y matapos sa itago ang nangyari kay Jolo Revilla. Posible ring tanggalan ng lisensya sa baril ng PNP ang gobernador dahil sa insidente. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Apat na security guards at tatlong doktor ang inireklamo ng Philippine National Police matapos na itago umano ang totoong nangyari kay Cavite Vice Governor Jolo Revilla noong February 28 nang aksidente umano nitong mabaril ang sarili sa kanilang bahay sa Ayala, Alabang. Ayon kay PNP PIO Chief, Police Senior Superintendent Bartolome Tobias, kabilang sa mga doktor ng Asian Hospital na inireklamo sa Professional Regulation Commission ay sina Dr. Edgar Haro Mendiola, Dr. Gracita Ibiernes at Dr. Eden Ferrer Lasala dahil sa pagtatago ng totoong nangyari kay Jolo sa ginagawang investigasyon ng mga pulis. Ang mga ospital ay nire-require na i-report sa mga pulis ang anumang kaso ng pamamaril na dinadala sa kanila na hindi ginawa ng Asian Hospital. Habang apat na security guards din ang nahaharap sa administrative complaint na isinumite sa Supervisory Office for Security and Investigation Agency o SOSIA na kinabibilangan nina Julius Baniago, Dondon Roslinda, Frobel Aloro ng Alarm Security Agency na nakatalaga sa Asian Hospital at maging si Jose Torrendon ng Bulldog Security Agency na nakatalaga naman sa Ayala Alabang Village. Bukod dito, mahaharap din sa kasong kriminal ang mga ito.
Criminal cases for obstruction of justice and disobedience to an order of a police officer.
Sinabi pa ni Tobias na bagamat walang inirekomendang kaso ang PNP laban sa vice-gobernador, hindi pa rin ito lusot sa pananagutan. Sa ngayon, ang DOJ na ang bahalang magdetermina sa kung anong kaso at kung saan ito isasampa base sa mga isinumite nilang resulta ng investigasyon mula sa Muntinlupa PNP.
We wanted it to make sure that yung kaso eh hindi mahawakan ng mabuti and we get the expert advice from the Secretary of Justice.
Idinagdag pa ni Tobias na posibleng tanggalan din ng lisensya ng baril si Vice Governor Jolo Revilla.
Accidental or not accidental, eh ground na ma-disqualify yung isang ano, I think so. Of course, unsafe ka.
Bagamat government property ang Glock 40 na nakabaril kay Governor Jolo Revilla, may dalawang firearms naman na nakarehistro sa kanyang pangalan na kinabibilangan ng machine pistol at caliber 40 na posibleng matanggalan ng lisensya kung mapapatunayan na may nagawa siyang paglabag. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.